Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Amadeus. Hinihiling ko na mag-imbita kayo na makakasama habang nakikinig. Dahil hindi ninyo kakayaning mag-isa ang mga istoryang ibabahagi ko ngayong gabi. Magsisimula na ako. Basta, namiss ko rin magkwento ah. Ilang buwan akong nanahimik. Sobrang dami ko kasing ginagawa sa trabaho at sa personal na buhay na din. Ito, stress na naman kaya sunod-sunod na naman yung upload ko. Simulan na natin. Nangyari ito noong 2 taon makatapos ko gumraduate ng college. Naalala ko lang bigla kaya napasulot na naman ako. Hindi ko na sasabihin yung taon. Age doesn't make to be broken naman, di ba? <laughs> Nabulol pa ako. Nagtrabaho ako sa isang sikat na mall dito sa Pasig. Nag-maintenance ako ng panahong iyon. Kasi wala pa akong karanasan pagdating sa paghawak ng tao. Tiyaga sa 450 pesos daily minimum rate. 5,850 naman kinsenas at katapusan. Di pa kasama yung kaltas diyan. Sa kasama ng loob, pag nakita mo yung pinagpaguran mo sa loob ng 13 araw eh, ipambabayad mo lang sa utang. Wala ka ng pang-date sa susunod. Nakakaiyak. <laughs> Anyway, ayun. Bago pa lang pinag-duty na ako ng project engineer namin noon. Panggabi. Para maglinis ng mga equipment. Ang problema, nasa basement karamihan ng pumps namin. May kasama ako, sobrang sipag kaya naman ayun, natutulog lang.
Wala akong ibang pagpipilian kundi magtrabaho at dahil bago ako saka ayoko mapagalitan kinabukasan, nagsimula na akong kumilos. Inikot muna ako ng maintenance for familiarization. Palibasa bago, pasikat, sipagsipagan, galing-galingan. <laughs> Lakas lang ng loob ang puhunan kahit hindi pa ako pamilyar sa lugar. Kakayanin ko yung task ko sa ngalan ng pagpapasikat. Nagmagaling kaya kung saan ako nagsuot hanggang sa makarating ako sa basement na hindi maipaliwanag yung amoy. Kampante ako naglalakad. Malakas ang loob ko kahit papatay-patay yung ilaw sa hallway papunta sa mga pumps kasi alam kong may gwardiya sa dulo ng pasilyo. Alam kong isang sigaw ko lang may re-responde agad sa akin. Yun ang pagkakamali ko. Kasi habang palayo ako ng palayo, padilim ng padilim yung lugar na tinatahak ko. Andap-andap na ilaw, mga sirang bangkuan, tarpaulins na hindi na ginagamit at basag na salamin na mga nakakalat na lang sa sahig. Mga saradong pintuan, mga bodegang madilim na pag tinitigan mo, pakiramdam mo may nakatitig din sa'yo. Madilim na dulo ng pasilyo. Dagdag pa yung amoy ng lugar na hindi napapasok ng hangin. Wala pa din ako naririnig na ugong ng mga makina. Kinakabahan. Pero tuloy lang hanggang sa may nakita akong lalaki nakatayo sa dulo. Naka-uniforme ito na gaya din ng sa akin. Inisip ko agad na baka isa ito sa kasamahan ko. Kaya dali-dali ko itong pinuntahan. Sabi ko pa, "Sir, magpipim sana ako ng pump, baka pwedeng magpatulong." Hindi ito sumagot. Nakatitig lang sa kawalan na sobrang lalim ng iniisip.
May edad na si Kuya. Kitang-kita ko yung lalim ng mga mata niyang puno-puno ng emosyon. Kahit against the light ang pwestuhan niya. Kaya respeto na lang. Hindi ko na siya kinulit ng mga panahong iyon. Paglagpas ko ng mga 5 hakbang, nagulat ako kasi parehong katawan. Parehong tao nakatayo doon sa lugar na dadaanan ko. Paglingon ko doon sa pinag-iwanan ko sa kanya, wala na yung taong kausap ko ilang sandali lang. Nasa harapan ko na. Napamura ako sa gulat at pagtataka. Naisip ko paano yun nakapunta ng ganoon kabilis sa harap ko nang hindi ko namamalayan. Nagduda na ako, kaya hindi na ako tumuloy. Pagpihit ko para bumalik kung saan ako bumaba, nakaramdam ako ng panlalaki ng ulo. Pagtayo ng mga buhok sa likuran sa kalamig na hindi mo kayang ipaliwanag. Nakakangilo at nakakasuka na pakiramdam. Nakakapanginig ng laman. Kasama yung tahimik ng paligid at huni ng mga nagtatagong insekto pati ang nakakabinging katahimikan. Lakad ako pero pakiramdam ko yung kaluluwa ko na una na sa taas. Habang yung katawang lupa ko naglalakad pa din sa baba sa sobrang takot na nararamdaman ko. Pa yung ungol na akala mo may nasasaktan o tao naghihingalo pero lumalabang huminga. Nangamoy sunog na rin na laman sa paligid. Lakad takbo, parang ang bagal ng oras. Gusto ko na magsisigaw ng mga oras na iyan pero alam niyo yung pakiramdam na parang merong pumipigil. Ganon na ganon ang nararamdaman ko. Nang makarating ako sa hagdan paakyat, sakto bumaba yung kasama ko saka yung 3 guard sa basement na pinasukan ko. Kasi ayon sa kanila, mahigit 2 oras na daw akong hindi lumalabas simula nang pumasok ako sa kwarto. Nakatutok pala yung isang guard sa monitor ng CCTV.
Kinuwento ko sa kanila yung naranasan at nakita ko. Nakita ko yung takot sa kakuryosidad sa mga mukha nila. Base sa paglalarawan ko ng itsura, tumugma daw lahat ito sa isang maintenance na namatay habang naka-duty dahil sa typhoon na kumitil ng maraming buhay sa probinsya ng Rizal. Ayon sa kanila, nakatulog daw sa lugar na yun si Paeng Hapon. Gawa-gawa ko na lang yung pangalan ng namatay dahil bilang paggalang sa kaluluwa nito. Kasama yung dating engineer ng mall na sa kasamang palad namatay din. Ito yung kauna-unahang opisina ng mall admin sa ka-engineering department. Habang kasagsagan ng ulan, tumaas na lahat ng tubig. At dahil sa nag-iisang naka-duty na maintenance at walang karelyebo para magpatay ng mga breaker, inabot ng tubig yung mga outlets sa ilalim dahilan para mamatay si Paeng saka yung isang shift engineer sa kuryente. Nakita lang sila na may gwardiya bumaba dahil wala pang nagpapatay ng mga equipment mataas na yung tubig at delikado na para sa mga namimili sa department store. Pagkatapos na nangyari, inabandona na yung basement at ginawang bodega na lang. Yung amoy ng parang nabubulok na laban siguro yun yung amoy ng sunog na katawan ni Paeng. Ito pa pala, mali pala ako ng sinuot. <laughs> Sa kabilang wing pala yung basement, daanan papunta sa mga pump. Pagkatapos ng nangyari, nagtirik sila ng kandila at dasal para kay Paeng at sa engineer na namatay. Ako naman dahil sa pangyayari, lalong lumakas yung loob ko noong mga panahon na yon. Nag-resign ako agad. Naisip ko ngayon, what if? Ngayon nangyari sa akin yun. Mag-oorasyon ba ako? Baka. Magandang gabi. Ang mga anino ng dagat. 1191, Lingayen, Pangasinan.
Piyesta ng dagat noon, ika-1 ng Mayo. Maaga pa lang, mga alas 6, nasa dalampasigan na kami. Buong angkan, kumpleto ang mga tito, tita, pinsan, lahat. Masaya, maingay at puno ng tawanan. Pero sa gitna ng kasiyahan, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Nagtanong ang hipag ko. Nasaan na yung anak ko? 6 na taong gulang lang iyon. Kanina kalaro pa ng mga pinsan. Maya-maya bigla na lamang daw itong nawala. Siyempre nagkagulo kaming lahat. Naghahanap, may mga sumisigaw, nag-aalala. Tinatawag yung pangalan ng bata. May mga lumubog pa sa tubig para tignan kung baka nadulas lang. Iba namang tumatakbong palayo. Sinusuyod ang buhanginan pati na ang kagubatan. Wala pang isang oras may balita na may batang natagpuan sa may Kapitolyo. Malayo yon. Mga 30 minutong lakaran mula sa pwesto namin. At ang nakakatindig balahibo, hindi pa marunong pumunta doon yung bata. Kinumpirma ng hipag ko. Nakita niya yung anak nga niya. Ligtas ito, pero tulala. Nung tinanong kung paano siya nakarating doon, sumagot siya.
May kasabay po akong batang babae. Siya nagdala sa akin dito.
Pero syempre, bata nga kaya hindi malinaw ang detalye. Ang kasama niyang pinsan nagwika bago pa man siya mawalang sabi.
Eh, kasama pa namin siya kanina. Tapos bigla na lang siyang nawala. Walang nakakitang umalis. Tapos wala rin nakalapit na hindi namin kilala. Basta na lang nawala yan.
Hanggang ngayon, maging sa oras na ito, nagtataka pa rin kaming lahat kung sino yung batang babaeng tinutukoy niya na kasama niya nung mawala siya. At paano siya nakarating sa lugar na hindi niya alam ang daan. Pangalawang istorya, ang mga buto sa isla.
Tatlo lang kami noon. Ako, kasama ko at ang bangkero. Unang isla pa lang ng hopping namin. Mahilig akong mamulot ng shells kaya nag-ikot ako. Maliit lang ang isla. May isang kubo at mag-asawang nagbabantay. Tahimik. Puro hampas ng alon at ihip lamang ng hangin ang maririnig mo sa kapaligiran. Habang naglalakad ako sa gilid, may napansin akong parang mga bunga. Galing sa mga punong parang pandan na may mukhang pinya. Pero nung lapitan ko ito, hindi pala ito bunga. Alam niyo kung ano to? Mga buto. Mga buto ng tao. Parang may mga laman pa nga eh. Tapos, pero parang natuyo na rin. Parang galing sa kung anong hayop o tao. May nakita pa akong piraso na kulay kayumanggi. Nakadikit pa ang dating laman pero natuyo na ng husto. Wala itong amoy. Wala rin insektong dumadapo. Pero kahit pa, may kung ano pa rin kilabot na gumapang sa batok ko. Sa takot, napaatras ako. At habang nakatitig ako sa mga buto, pakiramdam ko may nakatingin din sa akin mula sa likod ng mga puno. Hindi ko na tinanong yung mag-asawa. Hindi ko na rin kinuha kahit na anong piraso. Tapos, paranoid na ako. Yung utak ko kung ano-ano na pinag-iisip. Baka mamaya may nangyaring hindi nila ikwento o baka may ililibing pa. O baka may nakakubli sa isla na hindi dapat makita ng bisita. Tumakbo na lang ako pabalik sa kubo at ni minsan hindi ko na binalikan ang bahaging iyon ng isla. Pangatlong kwento, ang bata at ang sirena. Ito yung dagat na kilala sa kababalaghan sa lugar namin. Kwento ito ng lola ko, nangyari ito mismo sa kamag-anak namin. Bago pa sila nagdagat noon, nanonood daw ang mga bata ng palabas tungkol sa mga sirena. Isang batang kamag-anak namin ang nagsabi,
Gusto ko maging sirena. <laughs> Gusto ko may buntot ako.
Walang nag-isip na masama kasi bata nga eh. Karamihan naman bata, yan ang pangarap, lalo kapag babae. Pero pagdating nila sa dagat, ibang istorya na ang nangyari.
Habang naglalaro sila, bigla raw may humila sa paa ng bata. Isang malakas na hatak ito at sa isang iglap, nawala na lang itong bigla. Naghanap sila. Lumusong sumigaw. Tumawag ng rescuer. Pero wala. Hindi na to lumutang. Hindi rin siya makita sa ilalim ng dagat, para na itong nilamon ng tubig. Lumipas ang ilang araw ng paghahanap, saka lang nakita ang katawan niya. Nangingitim na ito at wala ng buhay. At ang pinaka nakakakilabot, iyon daw na ring baybayin ang pinag-uusapan ng mga tao na may nanghihila daw roon, na may umiikot na nilalang sa ilalim ng dagat. Sabi nga ng ilan, kung di daw siyokoy ito eh, malamang sirena o kung anumang espiritong naninirahan sa kailaliman. Kaya hanggang ngayon, iilan lang ang naliligo doon at halos wala nang nagtatagal.